Pag ikaw ay nakapagpakasal na sa Amerika at kailangan mo nang i-update ang inyong estado sa Philippine Embassy or sa Philippine General Consulate, ano yung mga dokumento na kailangan nyo isama sa inyong pag-report of marriage? Una, cover letter. Yung cover letter ay isang kopya lang. Nakalagay dyan ang request for report of marriage with complete contact information. Nandyan din yung phone number, telephone number, email address, and permanent address. At syempre, andyan din yung araw kung saan kayo ikinasal at kung sino yung napangasawa nyo. Pangalawa, report of marriage application. Isang kopya ng aplikasyon form na originally signed at notarized and three photocopies of the notarized application form. Makukuha po yan sa uh, Philippine General Consulate website. Andito po yan sa form. Makukuha yan dito. Downloadable naman po yan. At pangatlo, affidavit of delayed registration if application is filed for more than one year after the marriage. Para maiwasan yan, dapat within one year, within one year after yung kasal nyo, dapat nakapag-report of marriage na kayo. Para maiwasan po yan. Kasi pag hindi po kayo nakapag-report after one year ng kasal nyo, kailangan nyong magkaroon ng affidavit of delayed registration. Isang original signed copy at syempre notarized na tatlong kopya. And then, marriage license or U S marriage license or certificate ang pang-apat. Isang original na kopya at tatlong kop or apat na kopya na photocopies. Pagkatapos niyan, ang panglima ay proof of Filipino citizenship. Siyempre, kailangan nating maghanda ng apat na kopya ng dokumento showing proof of Filipino citizenship. Pwede po dyan ay ang inyong passport or Philippine passport. Ang panglima naman or ang pang-anim ay ang birth certificate of, con- of contracting parties. Ito ay apat na kopya ng inyong birth certificate at syempre inisyu yan ng Philippine Statistics Office or P S A para sa asawang Pilipino. At apat na copies naman of birth certificate of your foreign spouse. Apat na kopya ng birth certificate ng inyong asawa. At ang pangpito naman ay valid I D of contracting parties. Bali dito, kailangan natin ng apat na kopya ng photocopies of valid photo I D ng bride at ng groom. Pwede po ang passport, driver license, or any government issued. Sa akin, gamit ko ay passport. Ang asawa ko naman gamit niya ay passport.
Pangwalo, pag ang Filipino ay widow, dapat kailangan niya ng apat na kopya galing sa P S A or Foreign Death Certificate, or kailangan niya ng apat na kopya ng P S A ng Death Certificate. Pag ang asawa naman na Pilipino ay annulled or divorced, dapat kailangan magsubmite ng apat na kopya ng P S A Marriage Certificate with annotation of annulment, P S A Advisory of Marriage with annotation of annulment or divorce, Judicial Recognition of Annulment or Judicial Recognition of Divorce, Certificate of Finality, or at Foreign Divorce Annulment Decree. If foreign spouse was previously married naman or widow, apat na kopya of foreign and divorce decree or death certificate. Pero pag ikaw ay single, nang ikinasal ka after ng yung wedding mo, hindi mo na po kailangan magsubmite ng, ng number eight, number nine, at number ten pag ikaw ay single. Pero pag ikaw ay widow o kaya na, na annul, you have to pay attention to number eight and number nine and number ten. Number eleven, pag single ka, diretso ka na sa number eleven. Non-refundable processing fee na twenty-five dollars. Postal money order or cashier check payable to the Philippine Consulate General. Dapat, hindi dapat cash or personal check kasi hindi yan tinatanggap. Processing fee ay twenty-five dollars. Ang ginawa namin, pumunta kami sa bangko at sa bangko kung saan meron kaming account at sinabi namin na kailangan namin ng cashier check. At ang panghuli, number twelve, return envelope. Pumunta kami sa U S P S at sinabi namin na kailangan namin ng prepaid self-address stamp, legal size envelope, priority mail dapat with tracking number. At yung sa U S P S naman, alam na nila kung ano yung gusto naming kunin at kung para saan yon. Ulitin ko lang po, pag kayo'y kinasal, make sure na makapag-report kayo kaagad sa Philippine General Consulate or Philippine Embassy na malapit sa inyong lugar. Pag kayo ay single, ito yung mga documents na kailangan nyong ihanda. Cover letter, report of marriage application form, U S marriage license or certificate, proof of Filipino citizenship, Birth certificate of contracting parties. Valid I D of contracting parties. If Filipino citizen is a widow or widower. Yan yung kailangan. Pero pag hindi, pag ikaw ay single, diretso ko na kaagad sa number eleven. Non-refundable processing fee. Tapos, number twelve ay return envelope. Ayan, sana may natutunan po kayo sa maliit nating video na to. At sa susunod, pag-usapan natin kung paano ko namin gagawin, ginagawa ang aming adjustment of status. Maraming salamat po.